Kung taga-suporta lang ang pag-uusapan, ay pasok na dyan ang taga Davao City. Kasi ba naman, nangunguna kasi sila sa dashboard ni F B at ni Y T. April thirteen, twenty twenty-four nung nakarating kami sa Davao City. Nagpunta lang naman kami dito upang mag-attend sa fourth birthday ng aking pamangkin na nasa Kinilis. Nung pagdating namin dito sa Davao City ay madami na pong nag-message na i-guest kami at i-invite. Pero sad to say, tatlo lang po yung aming napuntahan dahil yung sadya lang naman namin dito ay para lang sa pamangkin ko. April fifteen, twenty twenty-four nung may nag-imbita sa amin sa bonggang restaurant. Abay syempre on the go kami ni Francis. five to six p m daw kami papuntahin sa kanilang restaurant. Pero di namin inasahan na sobrang layo pala. Calinan, Davao City to Torres Street in front of Davao City National High School. At kahit malayo ay nagawan pa rin ng paraan. Kaya maraming maraming salamat sa ate ko dahil kapag kami ay pumunta dito sa Davao City ay palagi din siyang nakasuporta. At dahil sa sobrang traffic nga ay nakatulog kami ni Francis. It's a prank! Medyo nainip lang talaga kami kaunti dahil hindi naman kami sanay sa mga traffic-traffic kasi wala namang traffic doon. Oy, bangka naman yung sinasakyan namin. Pero nagdaan ng ilang minuto ay nakarating na kami sa destinasyon dito sa Grillas Ihaw Ihaw. At alam niyo po ba na masaya po talaga ang puso namin nung pagdating namin dyan kasi sinulubong po kami ni Inday Loyloy Vlog. Talagang gulat na gulat kami sa energy niya dahil fan na fan pala siya ng FRANULY. Kaya maraming salamat Inday Loyloy Vlog. Kaya ano pang inaantay nyo, halina't ating pasukin ang Grillas Ihaw Ihaw.
Won't you take me for a ride? I love the feeling of the wind in my hair while speeding. On the highway down by the sea, we go on and on.
Great food and amazing people. Inihaw or pork barbecue is a Filipino cuisine that is the counterpart of the kebab, marinated in sweet sauce and perfectly cooked in charcoal. So good na! Dito sa Grillas Ihaw Ihaw, located at Torres Street in front of Davao City National High School. Habang kami ay papunta sa loob, hindi talaga namin mapigil-pigil ang sobrang bango ng kanilang mga ulam. Dahil bukod sa masarap ito, ay pangmasa pa. Special thanks pala kay Inday Loyloy Vlog kasi siya po yung nag-recommend sa amin sa owner ng Grillas Ihaw Ihaw. Kaya maraming salamat kay Sir Nico Salvador, ang owner po ng Grillas Ihaw Ihaw at ang kaniyang mami na si Mami Nathalia Salvador. At ngayon nakaupo na nga kami dito at grabe, parang naka-V I P talaga kami no kasi with aircon. Opening hours daily from Monday to Sunday, twelve p m to twelve a m. Ayun na nga si Inday Loyloy Vlog at inilapag na po ang mga sobrang sarap na mga ulam. Hindi lang ulam, pati na din yung kaniyang mga ngiti. Ganun dapat, palaging nakangiti. Good vibes lang. At yun nga, gaya ng sabi ko, si Inday Loyloy Vlog ay isang sulit na taga-suporta sa atin. Kaya every time na pumupunta kami dito ng Davao, talagang nagme-message yan pero hindi lang talaga naman nabasa dahil sa sobrang busy. But this time ay pinush na nga talaga ni Inday Loyloy Vlog. Hindi po siya yung owner ng Grillas Ihaw Ihaw ha.
<laughs> Isa po siyang waitress. More than three years na din siyang nagtatrabaho dito at alam niyo po ba, halatang mahal na mahal niya yung kanyang trabaho dahil akala ko talaga nung una siya yung nagmamay-ari ng Grella's Ihaw Ihaw. Kasi ba naman, sobrang pinagmamalaki niya talaga ang Grella's Ihaw Ihaw. Halatang maayos ang pakikitungo ng kanyang amo sa kanya. At charan! Ito na po lahat yung ating kakainin at grabe, sobrang dami naman po nito. Mauubos ba namin ito? Kaya maraming maraming salamat sa Grella's Ihaw Ihaw. Grabe, hinding hindi talaga namin ito makakalimutan dahil sa sobrang sarap ay masisiguraduhan mo talagang busog ka paglabas. Kaya sa mga taga Davao out there, sugod na dito sa Grella's Ihaw Ihaw. Sa mga magpapadeliver, pwede niyo po silang i-contact sa kanilang Facebook page, Grella's Barbecue. Pero kung ako ang papipiliin, mas magandang pumunta ka rito. Dahil hindi lang naman masasarap na ulam ang kanilang pasabog, pati din pala si Inday Loyloy Vlog. At ito talaga ang pinaka-highlight sa lahat. Lalong-lalo na kapag ikaw ay nag-birthday, sasayawan ka. At hindi lang po sa vlog ito nangyari. Lahat po ng mga pumupunta dyan at bagong pasok ay talagang wini-welcome niya at ine-entertain sabay ng kanyang bonggang sayaw at ngiti.
Wow! Gymnastics!
O, di ba? Pero alam niyo po ba, habang sumasayaw po si Inday Loyloy Vlog, syempre nakita ko talaga sa kanyang mga labi na talagang ginagawa niya talaga yung kanyang best upang mapasaya niya yung kumakain dyan. Di ba? Hindi siya makasarili. Ganyan dapat, hindi puro yung paganda lang at paporma. Dapat entertainer. Ganon. Dahil madami na nga ang pumapasok, ay may ibang mga pumapasok na nag-request na pasayawin si Inday Loyloy Vlog. At ayun na nga, lumipas ang ilang oras ay nagchika-chikahan kami ni Inday Loyloy Vlog. At alam niyo naman po sa amin, di ba, kapag deserve na tulungan yung tao, ay talagang tutulungan talaga namin. At kaya ngayon, andito kami sa inyong harapan dahil bukod sa pagiging waitress ni Inday Loyloy Vlog, ay nagva-vlog din po siya. Na sana i-follow natin si Inday Loyloy Vlog para mas maging gumanda pa yung kanyang buhay. Dahil alam niyo po ba, nasa likod po ng kanyang mga ngiti ay mag-isa na lang siya sa kanyang buhay. Kaya huwag kang mag-alala, Inday Luloy Vlog, kasi kapag ako ang nagsabi na i-follow ka ay ifa-follow ka talaga nila. At di lang po yan, sana po ay i-follow nyo po ang page po ng Grillas Barbecue. At nung pagkatapos namin kumain, agad-agad naming pinuntahan po si Sir Nico Salvador ang nagmamay-ari ng Grillas Ihaw Ihaw. Pero sad to say, wala pala si Sir Nico. Kaya nung nadatnan namin ay nakita namin yung kanyang pinakamagandang mami na si Mami Natalia Salvador. Pero talagang halata no na hindi kami kilala po ni Mami, pero wag kayong mag-alala Mami, hindi naman po kailangan talaga na lahat po ng mga vlogger ay kilala nyo po. But don't worry Mami, ako na po ang nagsasabi na hindi po nagkakamali si Inday Luloy Vlog sa pagkuha sa amin. Kami lang naman po yung mga vlogger na kahit maliit yung viewers namin, hindi hindi kami gagawa na ikakasama po sa mga viewers. Dahil lahat po ng mga vlog namin ay hindi puro pagpapanggap lang at talagang totoo ang buhay. Na kahit minsan is nagtitrending kami, minsan naman ay hindi, pero okay lang basta ang importante wala kaming ginagawang masama o panloloko sa mga viewers namin. Dahil panandalian lang po ang kasikatan, kaya mas maging mabuti tayo sa mga nanonood sa atin at maging magandang impluwensya para sa mga batang nanonood sa atin. Maraming maraming salamat din po sa kanilang mga staff dahil napaka-approachable talaga. Hindi din namin inasahan na meron palang nakakilala sa amin habang sila ay kumakain dito sa Grillas Ihaw Ihaw. Hindi man pinagkakaguluhan, pero nakikita namin sa kanilang mga ngiti na sila ay talagang masaya sa mga ginagawa namin ni Francis. Kaya payo ko sa gustong maging vlogger, kahit sino po talaga pwedeng pwede. Basta't masaya ka sa ginagawa mo, ipagpatuloy mo lang yan. Sa una lang yan mahirap. Way back twenty nineteen, nung kakastart lang po namin ni Francis sa pagva-vlog, hindi pa medyo kilala po yung mga vlog-vlog na yan. At dahil kumikita na nga ang pagva-vlog ngayon, madami na ang nagbago ang buhay. Kaya sana kapag tayo ay nakasahod na, gamitin natin ang pera sa tamang pamamaraan. At huwag nating hayaan masira ang ating buhay para lang sa kasikatan. Gaya nga ng sabi ko kanina, ang kasikatan ay nalalaos lang. Pero ang buong pagkatao mo, mahirap nang bawiin sa mga taong sinaktan mo at pinakitaan mo ng masama para lang magkaroon ng content. Kasi kapag ikaw ay nalaos, mahirap nang ibalik ang tiwala ng mga tao sa'yo. Kaya hanggat maaga pa, hinay-hinay lang sa paggawa ng content. At kung ikaw ay good example po ng isang pagiging vlogger, ganito po ang reaksyon sa totoong solid na minahal ka ng sobra-sobra dahil sa pinakita mong maganda.
Oo! O, dali na ito. Umalis sila. O, di ba tayo? Hi sa vlog. O, bye, tara. Hi, vlog.
Oh, thank you ate. Sabi niya hindi daw siya makapaniwala kasi maganda daw ako sa personal. <laughs> Hi! Oh, di ba? Ang sarap po talagang makita yung mga ganyang tao na na-appreciate po talaga nila yung mga ginagawa namin sa buhay po ni Francis, di ba? Naghahanap buhay lang po kami pero my God, kasi hindi ka muna papasok sa school.
Tila parang telenovela ang istorya natin. Mula Nung makilala at ika'y dumating sa akin, biglaan na kung napaibig, ikaw pala.
Lagi nating pakatatandaan na huwag nating sirain ang buhay para lang sa kasikatan. Pwede tayong gumawa ng magagandang bagay para sumikat tayo. Para at the end of the day, kapag tayo ay nalaos na, meron at meron pa rin talaga tayong uuwian ng mga totoong tao na minahal tayo nung hindi pa tayo sikat. Kaya kami ang FRANULY Love Team na nagsasabing dapat love lang!